Babaha dun. Napakaganda nitong Manila Post Office. Ayan. Bagong pintura. Ito rin hagdan. Ayan, mas pinaganda na. Bagong pintura na ulit. Nasa ano tayo ngayon sa phase 1 ng Pasig River Esplanade. Ayan, inabot ulit tayo ng ulan. Kanina medyo mainit. Nag-iba ang panahon. Ayan, tingnan natin dito. Ayan, dito maganda. Yung mga upuan. Saka meron siyang mga partition para hindi mahigaan ng mga homeless. Ayan. Ayan, maganda naman ang pagkakagawa nito. Maayos. Ayan. Design pa yung ano niya, yung pinaka baba. Saka railings. Ayan, ang ganda nito. Okay naman to. Ayan, yung design siya. Ayan, yung mga Christmas lights na. Ayan. Ayan. Mas pinaganda na ngayon. Mas pinulido na yung mga bakod, mga railings. Ayan, yung handrails. Makapal na mga kabayan. Ayan. Parang naging bago. Ayan. Maayos na. Ayan, ang Riverside Drive. Tingnan natin. Ayan. Manila Post Office. Ito rin hagdan. Ayan, mas pinaganda na. Bagong pintura na uli. Ayan. Pati yung mga balustre. Ayan. Ito yung dating maraming mga homeless. Ayan. Ang dati dyan.
Dito medyo maliit. Ayan. Medyo maliit ang Riverside Drive. Ayan. Ganda ng view. Yung mga ano nga lang, mga aso. Ayan. Ayan. Ang ganda ng isa. Ayan. Ayan, halos mga water hyacinths. Mga basura. Dami mga ibon, no? Marami na siguro talaga silang nakukuha mga ano, mga pagkain, mga isda. Ayan. Mas lalong gumanda ang Esplanade. Ito na yung showcase area. Ayan. Ang ganda. Ayan. Dito sa phase 1, merong mga fountain. Ayan. Napuntahan natin yung dugtong fourth phase na Esplanade. Meron dating ano dito eh, ramp. Wala na. Ayan. Sana kung ganito yung finishing ng ano, no, ng handrails. Ito, tulad nito. Ayan. Pwede nilang gayahin, ano. Kitang kita yung ano dito, oh, pagkasunog ng ano, ng Manila Post Office.
Riverside Drive. Ayan. Pininturahan din nila yung bakod ng Manila Post Office. Pagka ano to, kulay light na dilaw. Ayan, dito yung binabaha. Kaya, mga estudyante. Ayan. Napalisadahan pa yung pinakagilid. Ito. Ito. Pwede na. Ayan. Ito yung mga upuan. Pagandahin pa yan. Di pa tapos. Ayan, ang MacArthur Bridge. Ayan natin. Hindi naman madulas. Ito yung ano, ilalim ng MacArthur Bridge. Ang baba lang. Ayan. Ayan natin to. Sa tubig. Ayan. Ayan. Ay, nagbabaha pala doon.
Buhatin niyo kami.
Ayan, inabot ng ano to, ng tubig. Kaya ano pa naman, malayo pa yung tubig ng Pasig River. Ayan. Nag-swimming yung mga bata doon, papunta ng Lawton. Babaha doon. Ayan. Oh. Ayan, yung ilalim ng MacArthur Bridge. Oh. Ayan, pwede na. Nagbabara pala dito. Ayan. Ito pa. Ayan, okay na. Tama na. Ito yung merong pagitan. Ayan. Tingnan din. Ayan, thank you for watching po ulit. Tingnan na rin natin to. Lawton Station. Ayan. Sarado pa rin. Hindi pa rin siya nagagamit. Ang ganda na. Mas maayos na rin ang stasyon ng Lawton. Yung drainage. Ayan.
Iba rin ang ano dito, oh, ang view. Ganda rin talaga, oh. Ang daming mga estudyante. Ganda.